Tunay na bayani kung maturing ni sixth Infantry Division at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran ang ipinakitang katapangan ng nasawing sundalo na si Corporal J R P Baay sa engkwentro ng Philippine Army at mga miyembro ng komunistang teroristang grupo sa Barangay Datu Ito Andong, Kalamansig, Sultan Kudarat noong Huwebes, June nineteen. Personal na ginawaran ng Military Merit Medal, Posthumous Promotion at tulong pinansyal ang pamilya ng fallen hero. Nitong nakaraang mga araw ay nagsagawa ng send-off ceremony ang sixth I D ng Philippine Army sa Camp Siongco sa Malabi ni Corporal J R Baay, kung saan pinarangalan din ang sundalo sa ipinakita niyang kagitingan at sakripisyo para sa bayan. Si Corporal Baay na mas nakilala bilang si Balong ay tatlumpu't isang taong gulang pa lamang at kasapi ng Scout Platoon ng thirty-seven Infantry Conqueror Battalion na residente ng Barangay Pisan, Kabacan. Inalala naman ng mga kasamahan at pamilya nito si Corporal Baay na isang dedikadong sundalo, mapagmahal na asawa, ama at anak. Nakikiramay si Major General Gumiran sa pamilya ng bayaning sundalo at nanawagan naman sa mga natitira pang mga communist groups na sumuko na sa pamahalaan at piliin ang kapayapaan. Bukas anya ang kanilang pintuan para sa kanilang pagsuko. Sa naturang sagupaan ay nagresulta din sa pagkamatay ng dalawang high-ranking official ng Communist Terrorist Group at isa pang miyembro nila. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.